In their last game against Blackwater.
Tenorio is on the move. Tenorio blocked by James Yap. Then Joseph Yeo to Mamaril. Mamaril fires. No hesitation. No problem.
Ang matinding laban ng Ginebra at Purefoods ay umiiral na buhat pa noong late 80s. Magpasa hanggang ngayon ay inaabangan pa rin ng mga fans ang pagtutunggali ng dalawang teams na ito, lalo na kapag finals. Paano nga ba nagsimula ang Manila Clasico at bakit ito tinawag na ganito? Sa episode na ito, hihimayin nating maigi ang pinagmulan o origin ng Manila Clasico at ano nga ba ang mga sangkap na kinailangan para masabing rivals ang Ginebra at Purefoods.
And is taking up a full load, 27 units. Nico.
Excellent story there on Mark Pingris. Cross-court pass, Barroca for three.
We've been talking about the difference about, trying.
But Barroca counter steal and Joe Devance is all alone.
Nagsimula ang rivalry mula ng pagpasok ng batang expansion team na Purefoods noong 1988. Pero alam ba ninyo na 2012 lang na-imbento ang terminong Manila Clasico? Ang nakaimbento nito ay ang online sports editor na si J. Mark Tordesillas. Hango ang pangalang Manila Clasico sa El Clasico na rivalry naman ng Real Madrid at FC Barcelona na football teams. Napapansin niya raw kasi na ang rivalry ng Ginebra at Purefoods ay hindi gaano na-hype kahit na madalas na silang nagkita sa finals. Kaya naman binigyan niya ito ng tamang termino. Ngayon, paano nga ba nagsimula ang rivalry na ito?
The foul is going to go against
Fernandez, I think.
Foul Fernandez.
The focus was on him, and that's his fifth personal foul with 7:27 to go.
Timeout, Purefoods Hot Dogs.
We have a timeout. Time 7:27, fourth and last.
1987, tuluyan ng iniwan ng Tanduay ang PBA at nagpasya silang ibenta ang kanilang prangkisa sa Purefoods na kasalukuyan namang isang malakas na team sa PBL. Isang pambihirang pagkakataon ito ayon sa management. Makukuha nila ang core ng mga original players ng Tanduay gaya na lamang nila Mon Fernandez, Freddie Hubalde, Padim Israel, JB Yango, Willie Generalao, Onchi de la Cruz at Victor Sanchez. Kakagaling lang sa kampyonato ng Tanduay ng 1986 at 1987. Kinuha nila sa PBL ang mga dating national team players na sina Alvin Patrimonio, Jerry Codiñera, Glenn Capacio at Jojo Lastimosa at makakakuha pa sila ng first pick sa darating na PBA draft. Hindi pa man nagsisimula ang lakbay ng Purefoods sa PBA, paniguradong malakas na ang team nila. Hindi pa man naghaharap ang Ginebra at Purefoods, meron ng namumuong rivalry. Ang punot dulo ng rivalry na ito ay ang dalawang player na ito, si Fernandez at Jaworski.
Buhat ng madisband ang Toyota noong 1983, inaabangan na ng PBA fans ang mangyayari sa paghihiwalay ng landas ng dalawang superstars. Nasa Tanduay pa lang si Fernandez ay nakaabang na ang publiko sa tuwing maghaharap sila ng Ginebra ni Jawo. Sobrang excited ng mga fans ng bawat koponan sa tuwing maghaharap sila sa finals. At bilang pandagdag atraksyon, ginawang playing coach ng Purefoods Management si El Presidente na siya namang itatapat sa playing coach na noon ng Ginebra na si Sonny Jaworski. Sa madaling salita, nalipat lang sa Purefoods ang fanbase ng Tanduay, kaya naman gano'n na lang sila kabilis naging rivals ng Ginebra. Ang sabi nga nila, dalawa lang ang klase ng PBA fans dati. Either Jaworski fan ka o Jaworski hater ka. Sa pagpasok ng bagong expansion team na Purefoods, lalong nabuhayan ng loob ang mga Jawo haters. At dinagdagan pa ito ng mga batang-bata pero very promising na mga rookies na sina Patrimonio, Codiñera at Lastimosa. Tinitignan kasi nila ito bilang laban ng masa at ng mga sosyalin. Masa para sa mga Ginebra fans at ang brand nila ng dirty at physical plays. Habang ang Purefoods naman ay kinabibilangan ng mga mestizo at class na team roster. May mga analyst pa nga nagsasabi na sa pagpasok ng Purefoods ay nadethrone nila ang San Miguel bilang ikalawang pinakasikat na PBA team sa liga. Kung ang Ginebra ang sinusuportahan ng mga kalalakihan, sa Purefoods naman ay tinitilian ng mga kababaihan.
Jerry Codiñera follow-up.
Jerry's there for the follow-up.
At this point, Anejo, nobody seems to want to shoot with Joey Loyzaga on the bench and also Dondon Ampalayo. Nobody seems to want to shoot at this point.
On the other hand, give it to Patrimonio, and he will blow you off the court. He has scored 16 points out of his 24 right here in the second half.
And the comeback of Purefoods beginning to come on.
It is 5 and 30 seconds left. Fourth and last quarter. The fans of Purefoods know that they have the momentum. They're up on their feet. They go to Solis from Rainbow Country. That could have been a big one. Mon Fernandez keeps it alive. Here comes Alvin.
Yes, sir.
Alvin delivers. Patrimonio.
And there's the big
Unang nagtagpo ang dalawang team noong April 5, 1988 at tinalo ng Purefoods ang Ginebra o Anejo Rum sa panahon na ito sa score na 116-110 at tinanghal si Fernandez bilang best player of the game. Nagkita rin sila sa semifinals ng Open Conference at tinalo na naman ng Purefoods squad ang Anejo. Sa dinami ng paghaharap ng Anejo at Purefoods, wala na atang mas memorable pa sa final series ng 1988 All-Filipino. Ang unang game nila sa Best of 5 series ay nangyari noong September 6, 1988, kung saan tinalo ng Anejo ang Purefoods sa score na 111-105. Highest pointer ng Ginebra si Joey Loyzaga sa 26 at si Alvin Patrimonio naman sa Purefoods sa 34 points. September 8, bumawi naman ng Purefoods ng panalo sa score na 117-103 Highest pointer si Jojo Lastimosa sa 26, sa Anejo naman ay si Sonny Jaworski sa 20 points. Tied ang serye sa 1-1. Pero ang pinaka natatandaan ng mga Purefoods fans dito sa Game 2 ay ang pagkakabangko ni Mon Fernandez sa buong game. Ayon sa mga kolumnista at chismosa, meron daw direktiba mula sa kinatataasan ng Purefoods Management 30 minutes bago magsimula ang Game 2 na huwag ipapasok at papalaruin si Mon Fernandez sa akusasyon ng game fixing. Nangyari ang Game 3 ng September 11 at nanalo ang Anejo sa 2-point difference, 112-110. Highest pointer si Totoy Marquez na may 30, sa Anejo naman si Leo Isaac na may 26 points. Hanggang sa panahon na ito hindi pa rin pinapasok si Fernandez sa game.
Don't make a difference.
They don't mean anything. <laughs> 59 seconds left in the ball game.
The adrenaline runs high. Short on the second. Loose ball. Picked up by Dante Gonzalgo. Going to Joey. Here comes Jaworski back in the main frame. Looks at the clock. 50 seconds. Approached by Jolas. Knee foul. Is gonna go against Lastimosa.
Foul, Lastimosa.
His fifth.
That'll be his fifth, yes. Two free throws now for Sonny.
Jaworski and his team 45 seconds away from an appointment with their destiny.
Yes, that's very true.
Tinapos na ng Anejo ang serye sa pagsapit ng Game 4 noong September 13. Muling nagkampiyon ang Anejo sa score na 135-124 na umabot ng overtime. Tinatawag rin itong flu game ni Dondon Ampalayo na nagpasimula ng rally at manaig ang Rum Masters. Highest point getter sina Joey Loyzaga at Sonny Jaworski na may parehong 28 points at si Alvin Patrimonio naman sa Purefoods na may 26. Naging maganda ang laban at dikit sa pagsapit ng mahuling quarter habang si Fernandez naman ay wala nang nagawa kundi manood na lang sa sidelines. Sa pagtatapos ng serye, madaming Purefoods fans ang nadismaya at sinisisi ang management sa pagkakatalo nila sa Anejo. Kung hindi raw binangko si El Presidente, siguradong kampiyon ang Purefoods. Gayunpaman, nanindigan ng management na tama ang ginawa nila. Ito ang ikalawang kampyonato ng Anejo o Ginebra franchise sa kanilang history.
Sa Reinforced Conference, na-trade agad si Mon Fernandez patungo sa San Miguel kapalit ni Abet Guidaben. Naglaho man sa Purefoods si El Presidente, hindi ito naging hadlang para matigil ang nasimulang rivalry. Si Alvin Patrimonio na ang muka at leader ng franchise. Hindi na ito tungkol sa Fernandez-Jaworski rivalry, kundi ang buong team na ng Purefoods at Ginebra. Ang rugged na si Jaworski laban sa classy at finesse na si Patrimonio. Jerry Codiñera laban sa uprising Ginebra star na si Dondon Ampalayo. Ang Loyzaga Brothers na sina Chito at Joey pumapalag naman sa backcourt tandem nila Jojo Lastimosa at Al Solis. Sa pagtatapos ng Reinforced Conference, eliminated ang Purefoods habang ang Anejo naman ay nakaabot ng semifinals at nagtapos sa third place. Habang San Miguel naman ang nagkampiyon sa komperensyang iyon sa pangunguna siyempre ni Mon Fernandez. Sa 1989 season, nakuha ng Anejo si Philip Cesar mula sa Presto. Habang sa Purefoods naman ay dumating na sa team sina Nelson Asaytono at Dindo Pumaren na nakuha nila sa PBA Draft. Kasama rin sina Antonio de la Serna at Naning Valenciano na nagmula sa Alaska Milkmen. Naitrade naman sina Padim Israel, Willie Generalao at Totoy Marquez patungo sa Presto, kapalit ni Sonny Cabatu at Pido Jarencio. Hindi na muling nagkita pa sa finals ang Ginebra at Purefoods pagkatapos ng dekada 80. Sa pagpasok ng dekada 90 lalong naging mailap ang paghaharap nila. Umalagwa ng tuluyan ng kalakasan ng Purefoods na masasabi nating team of the 90s, maliban sa Alaska Milkmen. Ang Ginebra naman ay tila dragon na nahimbing ng matagal at patuloy na naging talunan sa pagsimula ng bagong dekada. Mula 1990 hanggang 1994, nakapagkampiyon ng Purefoods ng 4 na beses. Samantalang ang Ginebra naman ay kung hindi kulelat, pangalawa sa kulelat sa bawat season sa panahon na ito. Muling nabuhay ang Ginebra sa pagdating ni Marlou Aquino sa team noong 1996 sa pagkaka-hire kay Bal David at pagdating ng ex-Purefoods player na si Vince Hizon muling nabuhay ang rivalry na matagal-tagal ding nakatulog.
And the way they've started in the last two games, no? And obviously, ngayon lang sila nakakatikim ng ganito kalaking lamang sa Purefoods dito sa serye na ito.
We were expecting a sellout, although maraming tao, meron pa rin mga bakanting upuan dito. As Gayoso misses, but he gets his own miss. He follows up, wala. Labanan sa rebound, Patrimonio nasundutan. And finally, Bong Ravena has it.
Well, Gayoso has had two open layups, very easy shots, but he does not use the glass properly. He tried the scoop finger roll ang nangyayari kaya hindi pumapasok, no? Oh, offensive foul.
Moving pick provided by Jerry Codiñera. He's slapped with his first personal foul. Jerry Codiñera wearing his transparent mask Upang protektahan ang kanyang dalawang fracture points on his left cheek.
Bilib rin ako dito.
Sa 1997 All-Filipino, muling nagsalubong ang landas ng dalawang rivals, Purefoods laban sa Gordons Gin. Sa unang dalawang games nanaig ang Purefoods habang nagsalitan naman sila ng panalo hanggang Game 5. At sa Game 6, tinapos ng Purefoods ang serye sa score na 4-2. Tinanghal na Finals MVP si Alvin Patrimonio. Sa sumunod na komperensya sa Commissioner's Cup, tila napagod ang Purefoods sa team standings na 3-7 at bigo silang makapasok sa semifinals. Pasok naman ang Gordons Gin sa semis, kabilang ang Alaska, Santa Lucia, San Miguel at Shell Zoom Masters. Hindi man nangyari ang Manila Clasico sa finals, Gordons Gin ang tinanghal na kampiyon ng 1997 Commissioner's Cup pagkatapos nilang talunin ang Alaska Milkmen. Sa pagtatapos ng dekada 90, maraming pagbabago sa roster ng Ginebra. Nagretiro na si Sonny Jaworski, na-trade ang core players ng Ginebra at muli silang naglaho sa finals environment. Habang ang mga core players din ng Purefoods ay tila unti-unting naglalaho. Si Alvin Patrimonio na kinukonsiderang face of the franchise sa pangmatagalang panahon ay nakahanda ng magretiro. Dito naman pumapasok ang mga new breed ng players na siyang magiging flag bearer ng team. Sa pagpasok ng dekada 2000, naisalang na ang James Yap Mark Caguioa era. Nagpapalit-palit ng pangalan ng parehong team. Nagpapalit-palit din ng players pati coaches at staff. Pero nananatili ang rivalry lalo na kung finals. Mula sa Fernandez-Jaworski era, Patrimonio Aquino era, Yap Caguioa era, Thompson, Aguilar at Slaughter, Pingris Yap at Simon naman sa kabila. Naging loyal ang mga fans ng bawat koponan kahit na ilang beses nang nagpalit ng players at era. Bakit nga ba nag-click ang Purefoods at Ginebra rivalry sa publiko? Ang sabi ng mga analyst ay opposites attract. Ang imahe ng bawat koponan ay sakto sa panlasa ng mga PBA fans. Ang Ginebra ang kinukonsiderang bad boys, physical at may dirty tactics. Habang ang mga good guys na Purefoods naman ay mga disente at classy sa kanilang laro. Ginebra ang darling of the masses, habang ang Purefoods naman ang glamour o prestigious team. Yin and Yang, East meets West, ang kabaligtaran na ito ay tunay ngang kumiliti sa fanbase ng bawat koponan. Nagsimula sa Fernandez-Jaworski rivalry pero nagpatuloy sa pagdating ng mga bagong players. Noong taong 2000, nabili na ng tuluyan ng San Miguel Corporation ang Ginebra at sila na nagpapatakbo ng team. At noong 2001 naman ay nabili ng SMC ang Purefoods at sila na rin ang may control sa team. Kaya ang Manila Clasico ay pwede ring masasabing sibling rivalry dahil sister teams na ang Purefoods at Ginebra. Gayunpaman, ang mga mukha na nagpasimula ng rivalry ay matagal nang naglaho at tinutuloy na lang ang tradisyon ng Manila Clasico ng mga bagong promotor sa liga.
Sa loob ng 32 season sa PBA, ay dalawang beses lang nagkita ang dalawang koponan na ito sa final. Kahit na bibihira mangyari ang Manila Clasico, ay nananatiling isa sila sa may pinakamatindi at mainit na paghaharap sa hardcourt. Isa ka bang dakilang fan ng Ginebra o Purefoods? Ano bang naalala mo tuwing maghaharap ang dalawang magkaribal na teams? Share mo naman ito sa comment section. Maraming salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.
Is in for
Basketball career in college.
But that time, Pingris. Nice move by Mark.
Barroca's taking charge.
That's a foul on JJ.
Start of the fourth. But what Purefoods?
Oh, Slaughter is fouled. It's nice to have a 7-footer <laughs> ball even after you miss a layup.
No, I guess.
Go outside, Mark Caguioa for three. Yes, sir! Mallari from the corner, and he hits. At the end of three quarters, we'll be back with the payoff period after these.
So, samantalang ang Purefoods naman, nareklamo nga ni Coach Tim, they're not really hitting yung pinaka... Pero yun nga lang, sayang yung first free throw.
But he makes the second. Are all on the floor as PJ Simon hits it off the glass. Pure Slaughter. Pingris, tough situation.